Vlog ka.
Saan ba tayo? Nandito kami sa mga... Saan ba to? Hindi ko rin to alam.
Dito kami sa museum ng ano. Dito, sabi mo lang museum.
Ay, ang ganda ng mga paint-paint na to. Oh, di ba? Nakapasyal ang mga e-bike.
Mga inday.
Uy, asan na? Dito. Puro bundok. Yan yung mag-ina. Yan yung school.
Oh, ang ganda ng mga dahon.
Ay, ang dami namang ano dito, mga gawa ng mga estudyante. Ayan, oh.
Dadalos. Dadalos.
Pababa na kami. Galing kami ng Baguio. Parating, parating yung mga tao, ah. Pero malamig yung panahon. Parang uulan. Ayan o yung bunga ng persimmon. Ang lalaki.
Ganda, no?
Oo. Dito tayo, no?
Feeling at kaya ko. May mga tao din pala to ano?
Oh, may nakatira dyan.
Ano kaya pag bagyo? Hindi ba yun sila na ano dyan?
Hindi ah.
Ganito yung mga bahay sa Africa eh.
Mm. Ano ito? Ah. Kabayo.
Uy, may ano oh. Baka?
Horse.
Ang tangkad niya. Horse?
Mm. Ang panghi. Tingnan yung mga tao doon, no? Nakaano sila. Ang ganda. Udang, halika dito. Bao, udang.
Sana.
Picturan mo yung nakikita mo, ayan. Di picture ka, di ikaw magpicture. Ayun yung dalawa na yun, ang ganda di ba sa view, oh. Magpicture ka dyan. Naka-video to eh.
Saan yun?
Ayun yung dalawa na yung picturan mo nga mo. Ang ganda ng view.
Ah.
Di ba ang ganda? Parang kamay yung isa eh.
Saan yung dalawa?
Ayan yung kulay dilaw na yan na dalawa, parang yung isa kamay.
Ah, oo nga.
Picturan mo, ang ganda.